Papiliin ko kayo sa avatar ko. Yan nga yung avatar ko ngayon. Papapiliin ko kayo. Dito naman sa hair, pumili kayo kung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tapos, pumili naman kayo sa skin. Kung yung 1, kung yung 2, yung 3, yung 4. O kaya yung original yung gusto nyo. Pwede naman kung original yung gusto nyo eh. Dito naman kayo pipili sa classic face ng 1, 2, 3. Tapos, tignan nyo naman dito sa classic heads kung ano gusto nyo. Yan. Pero gusto ko guys, yung sakto lang ha, wag yung pangit. Ang pwede lang ay yung woman head o kaya yung trim. Woman head at kaya yung trim yung gusto nyo. At pumili naman kayo dito sa tops. So, kung 1, kung 2, kung 3, kung 4. Bumili naman kayo sa outwear kung gusto nyo ng 1, 2, 3, or 4. Sa bottoms naman, 1, 2, 3. Pumili kayo. Sa left shoes, wala akong left shoes. Right shoes, wala akong right shoes. Sa shirts, pumili kayo ng 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sa classic shirts naman, ay sa classic pants, pumili kayo ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tatanggalin ko naman na yung mga sinuot ko. At pumili naman kayo sa accessories kung anong gusto nyo. Kung gusto nyo yung 1, yung 2, o kaya yung 3, o kaya yung 4, o kaya yung 5, o kaya yung 6. Kung gusto nyo yon. Ito yung 6, oh. At kung gusto nyo naman to, dapat ang piliin yung hair. Dapat ito yung pipiliin yung hair. Bibiliin ko na muna yung hair na kailangan nyo kung pinili nyo yon. Punta lang kayo. At pumunta naman tayo sa face. Kung gusto nyo ito, mag-like lang kayo. Joke lang. Hindi naman sasali yun eh. Kung gusto nyo to, 1, 2, 3.
Ito naman yung wings ko na nakuha. Gusto ko bumili pero hindi ko magawa. Dito naman tayo sa animation, kung anong isasali yung animation, kung ano ba isasali nyo, yung realistic idle, yung retro idle. Dito naman sa walk, realistic walk, retro walk, o kaya sa run. Basta pumili kayo dito, 1 o kaya 2. Pumili naman kayo sa walk, 1 or 2. Pumili na naman kayo sa run, 1 or 2. Sa jump naman kayo pumili, realistic jump. O dito, 1. Ito naman yung 2. Dito naman sa fall, pumili kayo kung 1 ba o 2. Sa climb naman, pumili kayo kung realistic climb. Kung 1 o 2 yung gusto nyo. Sa swim naman, pumili kayo kung gusto nyo ng 1 at kung gusto nyo ng 2. Pili-pili! Basta pumili lang kayo. Kung sino mag-comment na una, siya yung pipiliin ko. Dali, paunahan na kayo. On kayo yung comment section. Bye-bye!